May bagong batas ngayon ang China na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga hukuman sa China na maghatol sa mga alitan sa negosyo sa Hong Kong ay magiging epektibo ngayong Lunes, January twenty-nine, twenty twenty-four, na lalong nagpapabawas sa mga hadlang sa pagitan ng mga sistemang legal ng Hong Kong at ng China. Ang batas ay nagpapatupad ng kasunduang nilagdaan sa pagitan ng Korte Suprema ng China at ng pamahalaan ng Hong Kong noong twenty nineteen at ito ay dinisenyo upang bawasan ang pangangailangan para sa muling paglilitis sa mga alitan sa sibil at komersyo, sa mga kaso kung saan may kaugnayan sa China. Gayunpaman, nagkaroon ng mga pag-aalala na maaaring sirain ng batas ang reputasyon ng Hong Kong bilang isang pandaigdigang sentro ng negosyo, tradisyonal na pinipili ng mga internasyonal na kumpanya na mag-base sa Hong Kong dahil sa bahagi, ang teritoryo ay nagbibigay ng akses sa China habang tiyak na nagbibigay ng malakas na proteksyon sa batas sa mga alitan sa komersyo bilang isang resulta ng independenteng sistema ng batas ng Hong Kong, na nakabatay sa English Common Law. Sinabi ni Andrew Collier, Managing Director sa Orient Capital Research, isang financial research firm, na ang ordinansang ito, lalo pang nagpapabawas sa mga pagkakaiba sa mga sistemang legal ng Hong Kong at ng China. Sa kabuuan, sumusulpot ang mga pag-aalala hinggil sa bagong ordinansang ito na maaaring makasira sa reputasyon ng Hong Kong bilang isang pandaigdigang sentro ng pamamahala ng yaman. Maaaring hindi na makapagsiyasat ng ganap ang mga asset manager para sa kanilang mga mayayamang kliyente na ang kanilang mga investment ay maprotektahan sa Hong Kong. Sumunod ang ordinansang ito sa mga usapin ng mga sibil at komersyal na may mga tiyak na pagpapaalis, at nagbibigay rin ng karapatan para sa mga hatol na nakamit sa Hong Kong na ipatupad sa China. Dahil umabot ka sa dulo ng video na ito, paki-like at e-share naman para sa mga susunod natin na mga videos. Maraming salamat.